Patong-patong na po talaga ang kaso na itong si Maharlika. Hmm. Deserve ba niya yan? Siguro ginusto niya rin yan. Kasi ang taong wala nang saysay ang buhay, yung tinatawag na pakawala na lang. <laughs> Hindi na siguro alintana talaga sa kanya yung mga ganitong klaseng kaso at kahihiyan. Wala na eh, matibay na talaga ang sikmura na itong si Maharlika. Yun lang, questionable din daw ang credibil- credibility nga na itong nagkaso kay Maharlika. Pero bago itong kaso na ito, meron pa palang ilang kaso nga itong si Maharlika na kinahaharap dyan sa Amerika, sa U S. Ito ngayon yung bagong kaso, inireklamo ng P C S O General Manager, ito ang vlogger na nagngangalang Maharlika ng defamation at invasion of, of privacy dahil sa aniyay halos isang taon niyang pag-atake sa kanyang pamilya. Normal yon sa isang Maharlika. Yun po yung trabaho nila, atakihin yung mga taong sa tingin nila ay kalaban ng kanilang mga sinasandalan. Paiba-iba ng sinasandalan ang katulad ni Maharlika. Nagbakasakali din po si Maharlika na makasandal sa nasa administrasyon ngayon. Kaya lang kasi hindi siya umobra. Kaya back to normal, siraan kung sino yung nakapwesto at umasa na sa susunod na pipwesto, halimbawa si Sara Duterte, umasa na meron siyang mahihita. Ayoko naman mangyari ito, pero sige, paano kung maging presidente nga ano si Sara Duterte? Ano kaya? After one week? After one month? Hindi kaya hahanap na naman ng kasiraan itong si Maharlika about Sara Duterte? Dahil sigurado tayo, wala na naman siyang mahihita sa administrasyon or susunod na administrasyon. Ganyan po ang senaryo eh. Ganyan po ang sistema ng mga katulad ni Maharlika. Yon! Ang daming atake daw ang ginawa nitong si Maharlika sa pamilya nga nitong oh, P C S O General Manager na nagngangalang Melionario Robles. Yun lang. Diba? Nabalita din yan. Okay, ayan, may video yan. Tignan natin. Mm-hmm. P C S O Chief files case versus vlogger. Ito yon. The case was filed in the Central District Court of California kung nasaan nga itong si Maharlika. Magiging busy itong si lola mo, itong si Maharlika sa kanyang mga kaso. Ano ho? At sigurado na mas kakailangan niya <laughs> ang salapi. Kaya mas lalong paiigtingin niya siguro yung paninira sa kapwa niya para magkapera. Yun kasi ang trabaho ng isang Maharlika. Well, good luck. Ang dami. Ito po ngayon ang laman ng balita na yun nga, kinasuhan na erang si Maharlika na tinaguriang fake news queen. Base sa paniniwalang hindi na baling mawala ang yaman, huwag lang ang ngalan, naghain ng defamation, defamation per se at invasion of, of privacy complaints si P C S O Chairman o General Manager Melionario Robles <laughs> Laban sa vlogger nga na si Maharlika. Ang tunay na pangalan ay Claire Contreras. Yan po ang tunay na pangalan na itong si Maharlika. Dahil idinadamay na daw na itong si Maharlika nga pati pamilya na itong si Robles, si Milyonaryo Robles. Diyos ko po. Kaya good luck. Hmm. Good luck sa inyong laban. Nakikita na natin yung madalas kong sabihin dati na ang maglalabasan ng kani-kanilang baho ay ang kampo ng mga loyalista at ng mga diehard. Pero ako po ay naniniwala na mas marami yung mga maling paratang sa administrasyon ni Marcos Junior kaysa doon sa totoong akusasyon. Hmm. Good luck.